Yan. Kaya mga kaluts, medyo kailangan natin kutsara. Parang gusto kong magluto ng biko. Kaso walang available na pulang asukal. Paano kaya yun mga kaluts? Aha! Walang problema yan mga Master Kaluts. Ito ang sagot kung kahit wala kayong pulang asukal. Tara, samahan niyo ko. Ito ang sagot sa mga walang <laughs> pulang asukal. <laughs> So ito mga kaluts, nahugasan na natin yung arroz glatinoso o yung glutinous rice na malagkit o pinaka-term nila dito sa Guinea ay arroz. Kasi yung ano naman bihira dito. Kasi sa Chinese nabibili. Pero ito galing Pilipinas pa to. Ngayon na nabanlawan na natin, lalagyan natin ng 4 and a half. 1 kilo to mga kaluts. I think may mga na-picture na tayo. This is the third time na pag ano natin ng biko. Kasi wala tayong pulang asukal ngayon kaya didiskartehan natin. Kaya makikita nyo mga kaluts. Tres. Ano na lang na ilagay natin, 4 and a half. Kasi 5 cups yung ano eh, yung 1 kilo. 5 cups ng glutinous rice. Tinakal natin ito. Pwede na ngayon. I-on na natin. Teka, baka di natin mapindot gaya ng iba. Teka, nasa yung takip? Yan! Easy-easy yung paggawa natin biko, mga kaluts. Sundin ninyo to. Itong sagot sa mga tanong. <laughs> Mga kaluts, ito yung sagot. Kasi nakaraan may tira tayong kalabasa. Kaya ito yung magsisilbing pangkulay. Kaya kahit wala tayong red o brown sugar, ito na yung magkukulay dito, yung parang pinaka food color na to. Pero gagawin natin, i-blender natin mga kaluts. Napakasimple lang ng ano natin, ng recipe. Pero iba-ibang way yung ginawa natin. Panoorin nyo rin yung mga previous natin ginawa sa Kalutong Pinoy ng Biko. Para may iba-iba tayong estilo na natututunan. Ngayon, ilalagay natin yung ating, itong gata. Yung isa, gagamitin na lang natin ano, na panglatik. Itong maliit. Manuela, itong maliit. Yan. Bago ang lahat muna pala, ito kasama natin si Manuela. Siya yung nagkakamera sa atin. Hola, hello, Manuela.
Hola, buenos días, hola.
Kumusta ka? Mabuti?
¿Cómo estás? <laughs> Mapute se llama Mapute.
<laughs> Mabuti.
Ah, ¿cómo estás, no?
Bien.
Ah,
Yan, si Manuela. <laughs> Yan, ano. Siya muna ano natin. Ang cooker muna ngayon, si Kaluts. Tapos mga Kaluts, ito, Itong gagamitin natin, dahil sabi nga walang brown, ito na lang itong white. <laughs> Ito, may mga ano pa, may mga langgam pa. Sabi nga makakapagpaganda ng boses to. Ito ang sagot sa mga tanong. <laughs> Pero siguro wag na natin ilagay lahat to kasi alam naman natin medyo mataas ang sugar natin. Ano na lang yun, tansyahan na lang yung asukal kasi pwede na magdagdag. Sa pagluluto naman kasi, mas mainam na kulang kaysa sobra kasi pag sobra, hindi mo na mababawasan. Yan. Ngayon, tatakpan natin. At i-blender na natin. Teka, ayaw umikot ah. Yun. <laughs> Ito ang sagot sa mga tanong kung bakit mahalaga. Yan, yung ating biko. Itong ano natin, di pa kumukulo. Yan, napakasimple. Yung ating biko. Se llama biko. Si es parece dulce o algo pastel o postre así. Pero yung kalabasa, di ba ginagawa rin biko? Eso se puede también hacer como sin arroz. Sin arroz glutinoso. Puede hacer calabaza también este pastel. Yan, sinabi ko rin sa kanya na pwede rin gawin ng kalabasa sa paggawa ng biko. Pero ngayon, meron naman tayong ano, pangkulay na lang, brown sugar lang wala. Kaya ito, ang naging solusyon. Ito yung sagot. <laughs> Lutuin muna natin yung latik, mga kaluts. Still nasa red pa. Nasa red alert pa yung ating rice. Pag natapos na, naging green na yan. So yan, pwede natin isalin para maluto na lang lubusang tuluyan sa may pag ano natin, pag halukay natin o pag mix natin ng kaldero. Yeah. Medyo half cook lang dyan, mga kaluts. Kasi marami pa naman tubig to itong kalabasa. Ito yung pinakapaborito kong naaamoy pag may nagluluto ng biko, mga kaluts. Yung paggawa ng latik. Ito. Mabango to. <laughs> Está olor bien este. Gata o latik, niyog. Yun, mga kaluts, tumunog na. Está en verde ahora. Cuando es verde, vamos a cocinar en ollas. Yan. Pwede na, Manuela, vamos. Sagot. Ito na, si Manuela naman. It's her turn.
Yan, dito na tuluyang maluluto. Yan. Kaya mga kaluts, medyo kinulangan ko ng tubig yung glutinous kasi liquid naman yung ano, yung kalabasa natin, no? Yan yung magsisilbing kulay. Kaya para-para lang, di ba, pagluluto. Kaya ngayon, si Manuela, iahalo kay ubi niya. Se llama receta este Biko. <laughs> Biko Zoto.
Biko. V o B?
B, C, B.
B.
As in bus.
Biko.
Biko. No, ube.
Biko.
Biko. Yan. Es un favorito de algo pastel de Philippines. Así. Porque no hay rojo azúcar, por eso yo usado de calabaza. Normalmente sin calabaza se puede, solo rojo azúcar o marrón azúcar. Yan.
Azúcar, ¿cómo se
Pero no, sí, sí, sí.
Tiene nombre ahí.
Yan na. Halo, halo. Isang tanong, isang sagot. Parang gumanda yung boses ko, mga kaluts, ha. <laughs> Kumain kasi ako ng hilaw na langgam na itim. Kumain ka lang ng langgam kung gusto mong gumanda yung boses mo, kumain ka ng itim na langgam. Ya, siempre mover. Para no quemar. Yan, haluin mo lagi, Manuela, para hindi masunog yung ating biko. Yan, mamaya yan, kakakahalo, magpapantay yung kulay. Sa ngayon, hindi pa pantay yung kulay. Ang recipe na to, bali, own creation lang natin. So, wala tayong sinunod na guide. Parang, kasi sabi ko, may solusyon kung walang pulang asukal, kaya magpapakulay itong kalabasa na ginawa natin. Kaya, ito yung nabuo natin. Bango ng ano, latik. Ano. Yan yung kulay ng biko. Amarillo o yellow. <laughs> Amarillo. <laughs> Pinakamatrabaho sa biko yung paghahalo. Halukay. Este, un poco de trabajo de este, de Mover.
Mover.
Yan, hanggat medyo hindi pa kumakapit habang hinahalukay, hindi pa luto. Tapos pag medyo hindi pa luto, yung bigas pa yung mga kanin, hindi pa pwede yan. Kaya ngayon ay, hanggat pag malagkit na yan, pwede na yan.
Mga kaluts, ito pala yung update sa ating mga kalamansi na itatanim sa mga barangay dito. Yan, nilata natin sa nido, nag-iipon pa tayo. Tapos itatanim natin yan sa mga barangay. Tapos ito na rin yung mga mustasa, yung pansarili natin na tanim yan. Yung bell pepper, may bunga na din. <laughs> Medyo lumalagkit na mga kaluts. Isa lang ibig sabihin yan, malapit ng maluto. Oh. Yun, oh. You know. Palitan kami ni Manuela para hindi mangawit. Oh. Malagkit na, malagkit. Manuela, malagkit na ba? Está fuerte?
Sí, sí, sí.
<laughs> Ya falta 2 minutos.
Ya falta poco.
Yan, 2 minutes na lang mga kaluts. Maluluto na yung ating biko. Biko na may pangkulay na kalabasa. Ito ang sagot. Pansin nyo na medyo malagkit na pag angat nyo. Pero ano na siya, medyo magaan. Pag inangat nyo ganun, magaan siya. Nangangahulugan dun mga kalods, tikiman time na. Malagkit na medyo magaan na pag inangat mong ganun. Ibig sabihin nun, luto na. Tikiman time na with Manuela sa ating biko. Yun, no? Ha! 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 Ay! Yan, luto na, luto na. Isa-serving na lang natin yung ating biko. Palamigin lang natin ng kaunti. Ready na rin yung ating latik. Kasi tayong dahon ng saging, di tayo nakahanap. Para ibang style naman, ito, lagyan natin ng aceite, Manuela. Aceite de coco. Para hindi dumikit.
Para que no se pegue, ¿no?
Si, no pegue. <laughs> No pegue de... Ay, oh, apusto ka kita también.
Ajá.
Yan, may take out din si Manuela para matikman ng mga apo niya o mga anak. Para yung mga niluluto natin, hindi lang naman siya ang nakakatikim. Tuya ba rin casa esto? Huh?
Sí. Ujú. Así es.
Yan. Oh, naputas. Yan, pwede na ngayon. Serve na natin mga kaluts. Dagdagan pa natin ang konti sa gilid.
Yun. Ito para sa mga kasama natin. Matikman din nila. Kasi marami naman yung niluto natin eh. Kailangan natin ng kutsara. Yun, no? Musok-usok pa. Malagkit talaga siya. Maganda yung pagkahalo. Está bien na de kasi mover. Kaya malagkit, maganda yung pagkahalo, kaya masarap to mga kaluts. Wow! Oops! Nahulog. Tapos itong pre-taste namin ni Manuela sa para comprobar. Uy. Malagkit talaga siya. <laughs> Ayaw mabitawan sa sandok natin. <laughs> Yan.
¿Cómo está bien? ¿Está bien comer caliente o frío?
Frio. Tinatanong niya kung malamig o mainit. Sabi ko medyo malamig, mas masarap. Ayun, itong take out niya. Yan. Teka. Natin konti. Yun. Pwede pa natin para marami makakain. Malagkit talaga siya mga kaluts. Maganda yung pagkahalo. Tapos itong mga ano, ayusin na lang natin. Ngayon, lagyan natin ng latik muna. Okay, Manuela, este para ti. Okay?
Gracias. Para llevar a casa.
Si. Yan, okay na. Yung para sa mga kasama natin. Ay, pangit pala. Diretso na lang yung slice.
Kasi kung sa ano, pwede, okay lang. Heto na, heto na. Heto na, heto na. Ito yung ating biko! <laughs> Manuela, kalabasa. Yun, no? You enjoy with our cooking? Tu feliz y learning in our cooking show? Tu aprendiste y, ¿cómo se llama? Feliz.
Sí, sí, he aprendido.
<laughs> Un poco de trabajo, no?
<laughs>
Yan. Vamos a comprobar yan. Tikiman time na, mga kaluts. Vamos a comer. Pero antes, vamos a rezar.
En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén.
Amen.
Señor, bendícenos esta comida y bendice las manos que han preparado esta comida. Amén.
Amen. <laughs> Yan, amen. Tikiman tayo na. Yan. Mauna muna si Manuela sa pre. Coger tu silla. Silla. <laughs> Tu plato. Yan. Vamos a comer.
Comer, comprobar. A ver. Rico, está rico. Muy dulce. <laughs>
<laughs> Dulce. Ah, así es, matamis.
Ha dicho
Biko.
Biko. Comer biko. Biko.
Sarap. Ayan, mga kaluts.
Tú aprender muchas cosas.
<laughs> Yan, marami na natutunan si Manuela.
Mucha comida.
Sabi. Yes, mucho comida. Yan. Ito yung ating nagawa, mga kaluts. Wala pa, hindi na ganun yung linya kasi maano pa. <laughs> Mainit pa. Oh.
Dulce. Como pastel.
Yes, pastel. O parece como pastel, no? Yes! Biko! <laughs> Ayan, mga kaluts, samahan na nating tumikim si Manuela sa ating nilutong biko.
Esto llena, ¿eh? Llena vientre eso.
Maganda yung pagkahalo niya, mga kaluts. Kanino, medyo lasang-lasa mo yung kalabasa na medyo ano siya, fresh nung kanina habang hinahalo niya. Pero ngayon, dahil na naluto ng maayos, kakaiba siya. So, ang ganda ng naisip natin na sariling Manuela, ese es mi solo receta. Yo no he visto con alguien. Yo mismo pensar. Porque no hay rojo azúcar. Sabi nga sa kanya, wala, sarili ko lang gawa to. Hindi ko, ano lang, ideya ko lang. Ako lang kasi nga, eh, walang asukal na pula, kaya naisipan natin. Kaya sabi ko, hindi naman, ano, hindi naman na, ano yun, hadlang para di tayo makatikim. Sabi nga sa inyo, kapag may paraan, may magagawa. Basta, wala, pag maraming dahilan, walang magagawa. Pero kung gagawin natin, yun. Kagaya nito, na ano ni Manuela, yan. Aquí tú puedes poner aquí también. Cuadrado. Yan. Para maganda yung ano, presentation. Para pag natikman ng mga kapwa natin. Yun! Si Manuela. <laughs> Tak, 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 tak. Okay, gracias. <laughs>